Isang malungkot na balita ang bumulaga ngayong araw na ito sa mga netizens dahil ang batikang aktres na si Jaclyn Jose ay pumanaw na ngayong gabi lang ng March three, twenty twenty-four. Pumanaw siya sa mura pang edad na fifty-nine years old. Ang pagpanaw ni Jaclyn ay kinumpirma naman ng batikang G M A News reporter na si Nelson Canlas. Ayon sa kanya, R I P Miss Jaclyn Jose, details to follow. Undisclosed ngayon ang dahilan ng biglaang pagpanaw ni Jaclyn Jose. Wala pang opisyal na pahayag na inilalabas ang pamilya ng veteranang aktres. At ayon nga sa mga source ay kakarating lang din ng nakakagulat na balita sa kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond. At although hindi naging maganda ang relasyon nina Andi at Jaclyn nitong mga nagdaang taon, ayon sa mga source, labis daw ang paghihinagpis ngayon ni Andi na kasalukuyang nasa Siargao. Palaisipan ngayon sa mga netizens kung ano nga ba ang naging dahilan ng pagpanaw niya dahil wala namang bahid ng ebidensya na may karamdaman si Jaclyn Jose. Sa katunayan nga ay nasa Batang Quiapo pa siya at malakas na malakas pa naman siya sa mga eksena niya. Hindi rin siya kinakitaan ng pisikal na anyo na magsasuggest na may karamdaman siyang iniinda. Kaya naman teorya ngayon ng mga netizens, hindi medical condition ang dahilan ng pagpanaw niya. Siguradong biglaan ito pero hindi pa ito kinukumpirma ng pamilya ni Jaclyn Jose. Isa pang proof na biglaan ito ay dahil kaninang hapon lang ay masaya pa ang post ni Andi sa kanyang I G account kasama ang kanyang anak na si Ellie sa Siargao. Samantala, dahil sa balita na pagpanaw ngayon ni Jaclyn Jose ay bigla namang nag-viral ang post na ito ng sikat at kontrobersyal na manghuhula o psychic na si Rudy Baldwin. Dahil ito sa post niya six days ago na ang nakakalipas kung saan nagkaroon siya ng isang hula o tila isang premonition na may papanaw daw na isang veteranong artista na nakikita pa daw sa telebisyon. Ayon sa kanya, February twenty-six, twenty twenty-four, hashtag Showbiz Vision. Isang kilalang veteranang artista na hanggang ngayon ay makikita pa din natin siya sa telebisyon. Babae ito at may magandang maamong mukha. Isang trahedya o aksidente ang kanyang ikakasal. Hindi pa ito matanda at sobrang sikat ito dahil ito ay veteranang artista din ang masabi dahil sa isang aksidente na hindi na niya ito kinaya sa lakas ng impact nito ng kanyang pagkasalpok. Ang premonition na ito ni Rudy Baldwin ay tila kahalintulad naman ng article ng Abante ukol sa dahilan daw ng pagpanaw ni Jaclyn Jose. Pero of course, bagamat iniuugnay ng mga netizens ang post kay Jaclyn Jose, wala naman itong kasiguraduhan, especially since hindi pa naman inilalabas ang detalye ng circumstance ng pagpanaw niya. Si Jaclyn Jose ay isang award-winning actress, isang veterana na sa industriya. Nagsimula ang career niya noon pang dekada eighty o nineteen eighties. Very versatile si Jaclyn Jose bilang isang magaling na aktor. Bukod sa mga roles na ginampanan niya na butihing ina, very iconic din ang mga roles niya bilang isang kontrabida. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Rest in peace, Miss Jaclyn Jose. Grabe, sobrang nakakagulat at napaka-untimely. I feel for her family. This is painful. Sad to hear. I remember her most as Aling Magda of Mula sa Puso. Rest in peace. Grabe, hindi man lang siya nakapag-senior. Ang galing pa naman niya umarte, nakakalungkot, R I P po.